Pwede po bang pakicheck kung pati ang mga kababayan kong vendors dito sa Bulacan ay binisita na ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino upang alamin ang kalagayan at pangangailangan nila?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy naming pagsisiyasat, kamakailan ay nag-ikot ang Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa mga barangay ng Muzon at Gaya-Gaya sa San Jose del Monte, Bulacan. Ikinatuwa ng mga vendor na makita at magkaroon ng pagkakataong makausap ang first nominee ng samahan na si Malou Lipana at ang kanilang fourth nominee na si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata. Napawi ang pagod ng mga vendor sa pagbibigay saya ng samahan at kasama na rin sa kanilang layunin na umikot sa iba't ibang lugar sa ating bansa upang masinsinang alamin ang mga suliranin na kinakaharap ng mga manininda sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Lalo't higit ang hinaing ng karamihan na patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at ang patas na kompetisyon sa kanilang hanay para sa sapat at pantay-pantay na kabuhayan sa kanilang negosyo. Nagbigay din sila ng mga regalo sa mga vendors ng Muzon at Gaya-Gaya upang makatulong sa mga kinakatawan nila. Ayon naman sa samahan, patuloy silang maglilibot sa iba't ibang panig ng bansa upang malaman ang mga pangangailangan ng mga manininda at magkaroon ng boses sa ating pamahalaan. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mo.